Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras nanonood sa aking video ngayon. Welcome back to my channel, Elyn Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, Elyn Vlog, and i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload kong mga video. Ayan. Sa mga nakasubscribe na at naka-like and share na rin, maraming salamat po sa inyong panonood. At sa mga baguhan pa lang sa pagpanood sa aking mga video, kung anong mga katanungan nyo about sa sari sari store or sa business na sari sari store, pwede po kayong maghanap sa aking channel at meron po kayong matutunan sa aking na-upload na mga video. Sa mga baguhan pa lang or may plano pa lang na magtayo ng sari sari store, sana makatulong po ninyo ang aking video na ginagawa. At sana ma-inspire po kayo sa mga video kong ginagawa. At yun, ang isi-share ko sa inyo ngayon mga kasari, pasensya na po, maingay po ang aking mga aso dito. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang yung mga mabibenta kong mga paninda sa aking sari sari store. Yung mabilis na maubos at dapat kinakailangan na hindi yan mauubos sa aking tindahan. Yun ang pinaka mabilis na maubos. At meron po akong inilista, ayan po, meron po akong inilista para hindi ko po siya makalimutan at patuloy po akong magsasabi sa inyong mga mai-share ko sa inyo na lahat. Ayan. Ang unang-unang pangangailangan na aking madaling maubos sa aking sari sari store ay yung bigas. Ang unang-una ay ang bigas. Ang bigas mga kasari, napakadali pong maubos sa aking sari sari store dahil araw-araw ay may maghanap na 1 kilo, 2 kilo, or kalahating kilo. Meron talaga sa isang araw maghanap, makabenta ko po ako talaga ng bigas sa isang araw. Hindi siya masyadong marami, hindi maraming mabinta sa isang araw, pero meron ding maghahanap. Ang aking mabinta sa isang araw mga kasari sa bigas ay merong 3 kilo or 4 na kilo. Pinakamataas na po yan ang 5 kilo sa isang araw. Ayan, at hindi ko po gusto na maubusan ako sa aking sari sari store ng bigas dahil marami pong araw-araw may maghanap talaga, may bumili talaga ng bigas. Ayan, unang-una po yan.
At yung pangalawa, ang sabon. Ang sabon ay ang mga pangalawa kong nailista na hindi ko dapat maubusan ang aking sari-sari store dahil marami pong naghanap ng mga sabon. Ayan. Sabon parang yung powder at saka bar. Ayan. At ang noodles na kahit anong noodles or mapansit canton or mga may sabaw, pwede po siyang isabaw. Napakaganda po, mabilis po siyang maubos sa akin. Yan po ang pangatlo. Ang pang-apat, ang sardinas. Ang sardinas mga kasari, pinaka mabinta po sa aking sari-sari store. Mabilis po siyang mabinta. Pero depende po yan sa brand. Ang pinaka mabintang brand sa akin na sardinas ay yung sa Senyorita. Kahit mahal siya pero maraming bumibili sa sardinas na Senyorita. Meron naman akong hindi siya masyadong mahal at mura lang po siya. May 25 at 26 ako. Mababa po ang kanyang presyo dahil sa pagbili ko sa store ay mababa rin. Kaya yun, mababa din ang ating presyo sa aking sari-sari store. At ang panglima, ang shampoo. Ang shampoo ko mga kasari, ang bilis po maubos. Maubos po siya sa isang araw. Hindi maubos. Meron pong mabinta sa isang araw ay may 10, may 6. Kaya bumili ako ng shampoo na 2 dosina, 3 dosina, at iba't iba ang mga brand po dahil iba't iba rin ang hinahanap nila na mga shampoo. At yun ang mantika. Pinaka mabinta rin ang mantika mga kasari. At ang maganda po yan ay marami po akong mga repacking na mantika. Pinakamabinta po sa akin ang repacking. Hindi po siya mabinta ang mga half na isang buti. Sa isang buti ay yung kalahati. Meron din ako at yung isang buti na tanduay. Ganyan po ang aking binta dito. May kalahati at may isang buti. Pero hindi masyadong mabinta po siya. Mas mabinta sa akin ang repacking sa aking mantika. At ito ang tuyo. Ang tuyo yung Pinakamabenta rin dahil maraming maghahanap sa akin dahil nag-repacking din ako sa isang pack ay meron po akong 13 pesos ang isang pack sa tuyo. Ayan. At ang itlog. Ang itlog ay mga kasari. Ang isang tray, meron pong sa isang tray ay meron po akong 2 araw na maubos lang. At meron ding 3 araw. Pinakamataas yun ang 3 ang maubos aking itlog dahil ang iba't iba sa ibang sari-sari store meron din silang itlog. Pero kung kapag wala silang mga stocks ang mga katabi kong mga sari-sari store, ayan, dito po sila pupunta sa aking tindahan. At kinakailangan po na meron po tayong ikasuporta sa mga customers. Pasensya na po sa ingay talaga sa meron po tayong mga sasakyan sa gilid ng kalsada. Ayan. At yun, ang soy sauce, yung Sulfur Swan, yung Datu Puti, meron po tayo niyan at madali po siyang maubos sa akin dahil marami pong maghanap ng mga soy sauce para pangluto sa araw-araw na pagkain. At yun, ang Magic Sarap. Ang Magic Sarap, pinakamabenta po yan dahil kahit gulay ang iyong lulutuin, kinakailangan na lagyan ng Magic Sarap para mas masarap siyang kakainin. Ayan. At meron ding gumagamit na Ajinomoto na sa aming lugar ay bitsin. Ayan. Yung Ajinomoto na 5 grams. Ayan. Mabenta po yan sa amin dahil meron talagang magluluto na magamit ng Magic Sarap. Kahit nilagyan ng Magic Sarap, lagyan pa rin ng Ajinomoto. At yun, meron din akong matawag dito na corned beef, merong beef loaf, meron din akong karne norte. Mabenta po siya sa araw-araw na pangangailangan ng ating mga customers dahil ayan, yan po ang madali kapag sila ay nagmamadali pa magluto. Ayan, kung halimbawa na lang kung mag-aral ang mga estudyante, yan po ang madali nilang lulutuin. Ayan, at pwede rin nilang ibaon sa paaralan. Ayan. At yun, ang aking, marami pang iba na kinakailangan na mabenta sa ating sari-sari store. At yun, Ang soft drinks din. Ang soft drinks ay pinakamabenta rin sa aking sari-sari store. Ayan po. At marami pang iba na kinakailangan po. Dapat alam natin kung ano ang mga mabibenta sa ating sari-sari store para madali po siyang maruling at madagdag sa ating pagtubo sa ating sari-sari store at mapalago din natin na madali ang ating sari-sari store. Ayan. At yun lang ang aking ika-share. At maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang suporta sa aking video na ginagawa. Sana meron po kayong natutunan sa ginagawa kong video ito. At disclaimer lang, sa mga baguhan pa lang at yung nagpaplano pa lang magtitinda, sana meron po kayong matutunan sa video kong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. God bless all.